Hi po! Welcome na naman po sa aking YouTube channel at ito na naman po ang inyong Shynasha Vlog. So for today's content guys, ituturo ko sa inyo paano maiwasan ang pagkakaroon ng copyright claim sa ating mga YouTube videos. So, alam naman natin na kapag gumawa tayo ng content, is sarili talaga natin yon and pinaghirapan natin yon, pinagpaguran natin yon, at pinag-iisipan natin yon. Kailangan wala tayong kaparehas na content sa larangan ng YouTube. Ang naisip ko po idea is that gusto kong i-share, lalong-lalo na doon sa mga bagong nagbablog ang aking mga experience, kung ano yung ginawa ko para hindi ma-copyright claim ang aking YouTube videos. Ayan, sa mga small YouTuber na katulad ko na nagsisimula pa lang na walang alam sa pag-upload ng kanilang mga videos sa YouTube. Kasi meron pong policy sa YouTube na kapag gumamit ka ng mga songs na pagmamayari ng mga composer, ng mga singer, may possibility po kasi, or most of the time, may possible na ma-copyright claim. So I suggest doon sa mga baguhan na YouTube channel at baguhang vlogger na gumamit kayo ng song na walang copyright claim. I-explain ko sa inyo, ano ba ang copyright claim? So explain ko po doon sa mga baguhang YouTuber na nagbablog na ang pagkakaalam lang nila is that mag-video ng mag-video, na mag-upload ng mag-upload, pero hindi nila alam na merong mga rules YouTube about sa pag-upload ng mga videos sa YouTube channel. Ang copyright claim po is that kapag may videos ka na gumamit ka ng songs na gamitin mong background music, like mga love song, may possibility po kasi na magkakaroon kayo ng copyright claim. So, ibig sabihin, kapag copyright claim po ang pag-uusapan natin guys, ibig sabihin, kahit sarili niyo po yung content niyo or gawa niyo po yung videos niyo, katulad itong ginagawa ko, kung gagamitan ko po ito ng background music ng mga singer, ng mga composer na may copyright claim ang music na gagamitin natin as background, ibig sabihin, mamomonetize po kayo, pero, ito pero guys, sa kanila po mapupunta ang inyong mga revenues. Dalawang senaryo po ang mangyayari. Pwedeng sa kanila mapunta yung inyong revenues ng inyong vlog, kahit sarili niyo yung video dahil ginamit niyo po ang kanilang music as background music po sa inyong vlog. Pangalawa, pwedeng hati kayo ng revenues ng gumawa ng song or nag-compose ng song. Hati, ibig sabihin, 50-50 po kayo. 50 sa kanya, 50 sa'yo. Kaya merong mga videos na pinapayagan nila na magkaroon ng copyright at merong ads dahil ibig sabihin, pumapayag po yung may-ari ng videos na songs na gamitin ng isang content creator ang kanilang music as background music sa mga vlog. Pero may condition po. Ano po yung condition na yon? I mean, 50-50 po kayo sa revenue na matatanggap.
ng inyong mga videos. Kahit may ads po ito, hati po kayo nung nag-create ng song or nang nagko-compose ng song. Yun po ang ibig sabihin ng copyright claim. Paano natin maiwasan yung copyright claim, guys? Share ko sa inyo. Kasi based on my experience as baguhan na vlogger, di po kung kaalam-alam sa mundo ng pagbablog. So, ang ginagawa ko talaga, guys, dati is gamit lang ako ng gamit ng kanta, insert lang ako ng insert ng songs. Gusto ko talaga siya ilagay as background music sa videos, pero hindi po talaga pala yun. So, kailangan talaga mag-research ka. Ayan. So, para masolo mo po yung inyong revenue sa iyong YouTube channel, kailangan mag-search po kayo sa Google ng mga kanta. I-type nyo po sa inyong Google po, Google Chrome nyo po, i-type nyo po ang song for background music for vlog without copyright claim. So, lahat po doon, lalabas po yung mga kanta na walang copyright claim. Ibig sabihin, pwede nyo gamitin as background music. Wala siyang kumakanta, wala siyang lyrics, just song lang po. Ibig sabihin, kanta lang po siya or music lang po siya na pang background lang po talaga na walang copyright claim. Ha, tandaan nyo yan, guys. Tips ko sa inyo. Yun po yung ginawa ko talaga. And bakit ko po nalaman na ganun? Dahil nag-research po ako, nanonood po ako ng mga YouTube vlog, mga tutorial para matututunan ko. And bilang isang YouTuber, it's my responsibility to share my knowledge and experience, lalong-lalo na doon sa baguhan na nagbablog at excited na mag-upload sa YouTube. Ayan, yun po yung dapat nyong gagawin. Bibigyan ko yung tips kung ano yung ginamit ko na kanta for my background music sa vlog ko. Ang ginamit ko po is Exxon Music. Type nyo lang po yun sa Google, lalabas po yun. Pwede nyo po yung i-download. Libre po yun, guys. So, yun po yung gamitin nyo. Promise, hindi kayo makaka-copyright. Kahit saan videos nyo po siya i-insert, yung gawing background music, effective at effective po ito. Solong-solo nyo po yung kita, ha. Sa baguhan po ng mga nagbablog, sana panoorin nyo po itong aking videos dahil nakakatulong po ito para umangat po ang inyong YouTube channel. Kasi, yung tulad ng sinasabi ko, ito yung way ni God na gumawa ka ng videos para makatulong sa iba. And so, ito po si Shynasha, and naniniwala po sa kasabihan na kung kaya mo mabuhay today, I'm sure kaya mo ring mabuhay tomorrow. Thank you, guys!